Hi guys! Welcome to my vlog again and again. I'm here. Guys, I miss you. So ayan guys. Wait lang. For today's video guys, nagda-drive na naman si Inday. Pero sa gilid lang naman tayo. So ayan guys, maulan na araw tayo ngayon. Ayan, masama ang panahon ngayon guys. Ooh. Ayan guys, ang itim ng langit. Ayan, in-update ko kayo ngayon guys kasi ilang araw akong busy mga mi. Pasensya na guys sa background ko, maingay. Kasi yung mga tricycle guys. So ayan mga mi, nag-update lang ako ngayon sa inyo mga mi kasi na-miss ko kayo. Di na ako makapag-content guys kasi busy na si Inday. So ayan mga mi, nag-video ko ngayon. Kasi ayan, kasi wala na akong maano guys eh. Wala akong mapuntahan na ibang ano, lugar. Kasi busy na nga si Inday. So ayan, nag-video ako. Nag-vlog ako ngayon guys para sa inyo. Oh. So ayan mga mi, nag-drive ako. So bawal talaga tong ginagawa ko guys. Eh, bawal talaga to. Bawal na bawal guys. Huwag mong gagayahin to. Remind. Remind us. Remind us. <laughs> So ayan mga mi, maganda ang araw ko ngayon kahit masama ang panahon mga mi. Nag-uulan-ulan kaya guys. Hindi lang ako nagpapayong. Kasi baka, ay ang ingay, ang ingay. Kasi baka di pa rin yung payong ko mga mi. Ayan guys, so nagda-drive ako. Ayan, makapal ang mukha natin guys. Ang dami tumitingin sa akin. Sa isip siguro nila, bawal mag-video, bawal mag-cellphone habang nagda-drive. Mahina lang naman ako mag-drive guys. Mabagal ako mag-drive. So ayan mga mi. So walang bago guys. I'm going, I'm going to, wait lang guys ah. I'm going to work guys, again and again. So ayan mga mi, mag-shortcut lang tayo kasi baha kasi sa ilalim ng tulay.
Guys. Ayan mga mi. So ayan mga mi, abang-abang tayo sa uh, mga bago kong content mga mi. Ayan, for today muna, for today, ito muna yung vlog ko muna guys. Ayan, in-update ko lang kayo. So ayan lang, mamaya guys, update ko kayo mamaya guys kasi medyo traffic eh. Ayan, wait lang, babaliktad ko lang yung camera. So ayan mga mi, oh, kita niyo yan guys. Traffic. Oy. Siyempre, shortcut tayo. Shortcut tayo mga mi. Shortcut ba tayo? Malalim ba ang tubig? Malalim ba? Feeling ko malalim. Oo, malalim. Ito tayo. Malalim ba? Ay, hindi. Kaya, kaya, kaya. Wait lang, wait lang. Kaya naman guys. Kaya ng e-bike natin. Sana kaya ng e-bike natin. Ayan na, may malaking truck na guys. Kaya yan, kaya yan. Hindi yan malalim. Oh. Baha guys, baha sa ilalim ng tulay. Oh my gosh. Kaya yan guys, kaya yan, kaya yan, kaya yan. Tubig ka lang ako, e-bike ako. Charot. Feeling ko umabot yung tubig sa ilalim ng upuan ko. Ayan, nakaraos na tayo guys. So ayan mga mi, update ko kayo mamaya mga mi ha, kasi kailangan ko na magmadali. Kasi anong oras na. So bye bye guys. I'm here na guys. Ayan, kakakit ko lang ng floor. So yung mga mi. Update ko kayo mamaya guys. Update ko kayo guys. Bye guys. Bye. Ayun na. <laughs> Nag-iisa. Nag-video ako. Ngiti lang. Ay, so ayan guys. <laughs> Natatawa Kasama ko. Wait lang kasi nahiya yung ating ano, best friend. Very shy. Shy.
Mainit.
Oo, mainit. So, ayan guys, pupunta kami ng B M. Hulaan nyo ko sa B M. <laughs> Mall pala, mall na lang. Ayan, nahiya siya guys. Hindi siya tumitingin sa B M. <laughs> Okay lang yan, makapal ang mukha natin. Ayan. Silo na silo na. So, ayan, papasok na kami sa mall. Ayan, binaliktad ko lang yung ano. So, ayan guys, nandito na kami sa mall. So, bawal maingay dito guys. Baka batuhin tayo ng mga idol. <laughs> Bibili lang kami ng mic. Or ano. Ano ba bibili mo? Gamot. Ha? Gamot? So, ayan ang mga mini. Magbibili lang kami ng mic. Di magtanong lang ako ng mic. Wait lang, Bi. Hindi, gusto ko yung wireless. Wait lang guys ha. Guys. So, ayan guys. Nagbili lang kami ng food. Ayan. Food. So, mag-entry na ako. Mag-out. Saan tayo dadaan? Dun. Saan tayo dadaan? So, ayan mga mi. Yun lang. Yun lang yung ano natin for today's video. So, ayan guys. Magbababay na ako. Ayan. Wait lang tayo sa escalator. <laughs> Natatawa ako dun sa babae. Ikaw na mag, ano, mag, mag-out. Outro. <laughs> Outro. So, ayan na guys. Bye-bye. Magbabay ka na. Bye. So, ayan na guys. Don't forget to like and subscribe. Bye guys.